So, kumusta na mga idol? Andito ako ngayon sa main office namin sa Dammam. Dati nasa Duba ako eh. So ito, kumuha ko ng ano, kabsa. Kasi Ramadan pa eh. Libre yan. Pagkain ay binibigay ng kumpanya. So nadaanan ko to. Bulldozer na D eighty-nine. Nakabaklas ano. Ayun, tanggal lahat oh. Oh. Nakahanger siya, kumbaga tawag namin dyan, nakahanger. Oh, mas lalo pala tong isa oh. <laughs> Walang kalaman-laman oh. Oh. Talagang ino-overhaul nila at saka kinokondisyon ng magaling ano. Oh, ito, ito yung makina niya oh. Plus lahat, oh, idol no. So yan, pinakita ko lang sa inyo. Nadaanan ko, kumuha ko ng ano, ng kabsa. So ito yung aming ano, main office. Nandun yung opisina namin doon. Ayun, sa may sasakyan na pula na yun. Tapos ito yung workshop namin dito. Ito yung pinaka main. Ah, sa ngayon mga idol, kaya ako nandito sa main office namin sa Dammam. I-update ko na rin kayo. Ah, kasi ako magbabakasyon ako mga idol. Nagpalil ako ng bakasyon for three months. Actually, nilalakad ko nga yung papers ko kaya ako hindi masyadong nakakapag-upload ng uh, video o nakakagawa ng content. Gawa nga ng nandito ako sa main office namin at inaayos ko yung aking bakasyon. So may te-, may plane ticket na rin ako. Ang tentative kong uwi ay April fourteen. So sasamantalahin ko na rin yung pagkakataon na to na baka hindi ako makapag-upload ng mga tutorial video or tips at dahil nga nasa bakasyon ako. Pero i-update ko pa rin kayo kung ano yung kaganapan ko na gagawin sa Pilipinas. Okay? So maraming maraming salamat mga idol sa patuloy uh, na sumusuporta sa aking uh, Facebook page na Radiator Mechanic T V at ganoon na rin sa aking YouTube channel na Radiator Mechanic T V mga idol. Salamat po at sa mga bagong makakapanood ng aking video, pakisuportahan naman mga idol ang aking dalawang channel na ito. Maraming salamat po. God bless.